Bye. Tulog na ko rin ah. Hi, Nay. Kumusta?
Hi.
<laughs> Pasok ka dito. Si tatay gumagawa ng ano, ng hook. Ano, para sa ano dyan, tay?
Hi po.
Isda, gag- sa maliit, maliit yun, sa tab tabagak.
Ah. Tas ang bugaong ano, paano ang bugaong iba man.
Ang buga. Hindi, ma, hindi na, dagko to yung, on, taga,
Hmm. Asawa ko pala. Si asawa ko nagbibideo.
taga.
Doon ko lang ba?
Galing kay gin, masa ko abi na yan kung
Hmm. Ano ni dako ay gamay.
nagamo.
Ano lang ginagamit niya guys, oh. Siguro ten pound. ten pound lang siguro to, no?
Hmm.
Hmm. Di do doroman doroman ball mo perme.
Ki, so, mara nun, ini, mara, marami na yung, kan, kuto ng isa,
Hmm. Eh.
Ah.
may taga niyo, may taga man.
Amo ni main line mo tapos ginabutangan mo lang ni gagmay.
Oo. Oo, gamay.
Oh.
Manyo, di sobra ni kahaba, oh. I, hindi, hindi man.
Kabagak ko diyan.
Tabagak. Amo ning ano traditional
Treinta,
Oh, ano yan, amigo ko di.
fishing dire no.
treinta ka piraso ng isa ka, oh.
Mm, si Mite migway kami na sa dito sa aming lugar.
Di kasi ko na.
Muna, mo na bra. Lain man lain ang pambisogo.
Sa sa dito sa ano ga fishing mo dito sa <laughs> sa New Zealand, kaso lang ako nagamit mga ito-ito.
Ito.
<laughs> Oo.
Meron mo may, may ito, may tagko galing ano.
Yan oh,
Hmm.
Then mera.
marpala niya oh.
Ano, galing iba ni klase matag.
Na, marpala niya, nambal ko sa imo.
Ah, oo. Amo ni.
Oh, paguyod.
Gagamit mga isla di guys oh.
Ato to sa ato sa bruto ko to apat, tatlo, tatlo ko.
Paguyod ah.
Amo ni nagamit ko gid mga lagko ni isda ga dawi.
Oo. Oo.
Tangigi.
Dawit ay.
Mm.
Batog.
Tapos may ara pagid ng ano ng jig yang palugdang pusit.
Na, may pusit. Oo, meron.
Mm, may ara. Ti kamusta man ang dawahay kun kun makadaway ka mo, okay man pa kung ibaligya mo, okay man sa inyo pang-adlaw-adlaw pangita.
Oh. Okay man eh, kay hmm, talaksa na namin yung gagawas na. Mga tig apat na kilo man, tatlo. <laughs>
Ano ano ngalan mo tay?
Si Bernardo.
Bernardo. Ako si Jhon Pamocol Luis, si Nanay Jaleta.
Uh, Yulita na, Barrios, Balasa.
Welcome dire guys dito sa uh, Dumlog, no? Dumlog Roxas Capiz.
Ah, tumulog.
Dito tayo sa Philippines. Kung sa New Zealand nagpi-fishing tayo dito, nagpi-fishing din kami. Ito yung mm-hmm.
Interview, interview kay tatay.
So, yan oh. Ito ang ginagamit niya sa Biki, to tawag sa amin. Doon sa lugar namin. So, Te, way ka mo ka pamunit subong kay do mamunit ka tani kami kaso ano gid mabalod no.
Maba, mabalod. Mabalod.
Mm.
Pwede tayo ka.
Mm.
Banto sa may ano.
Ito nga ano.
Dito sa may ano.
Damo pa roto di pa eh.
Pulo, sa may pulo.
Te, ano ginagamit nyo? Pambot lang tapos mm, linya.
Pambot.
Aldi peso.
Eh number ko mo doon nga mabalo di kontra sa New Zealand.
Balod no? Mm. Hindi kay ano ni tawag habagat or rumblon gali ng
Dum,
Ah, bayak Romblon
ano to?
Sibuyan.
Masbate.
Sibuyan no.
Sibuyan.
Okay, nakita ko. Hindi ko bisado Pilipinas nga taga Pilipinas ko pero way magfishing di sa una. Ano pa? Paiti.
Ay, ina daw tayo man yun.
Mm. Ano ni size niya? Uno? Uno no? Bala mo na ano size niya nagamit mo?
Hindi ko pa ko na.
Kung sa New Zealand guys, sabiki to. So ito ginagamit ni tatay, ginagawa niyang ano, pamaon sa tabagak, kaya tinatawag namin. Pero nagalambat man ikaw.
Talag sa lang mga may lambat ako, meron mga lambat ko.
Mm. Ate magli.
Hmm.
Itong ano guys, hindi talaga ako nagfi-fishing dito dati pero so te pero da kaila pero da kadlaw wa ikaw ka ano ka pamunit?
Duwa na.
Duha na kadlaw. Te paano taligangon nyo kung way di ka pamunit ay?
Duwa. Ay, mga pagkuha sa akong mga puya. Ako man pangita manabi.
<laughs> Oo.
Hindi makapangita ng upod ko.
Uh,
Tatlo na kami ng mga puya ko, sa mga magulang.
Ate mayo na kay pag san o ka mo mapi mapamunit liwat kung magmayo na dagat.
Simple.
Paano paano ko mag-detect sang sang hangin kung mabaskog o hindi kag kung sano ko mga fishing?
Tsaka kung mabalaan man namo ng hangin bilang nga hindi kami ka kuan kapalayo.
Mm. So dahil ano si tatay, hindi naka-fishing daw dalawang araw. Bigyan natin ng ano ng pang ano kahit isang ano lang, kahit isang pang ano na, pangbili ng bigas. Okay lang tay.
Hmm.
Uh,
Ay, salamat. Thank you.
mm, mm. Eh ano natin kasi i-video ko to hindi for hindi man to ano, hindi hindi man sa kwartang ano may fishing matakas sa New Zealand.
Hmm.
Pero bulig ko dak ninyo. Eh. Okay lang. <laughs> Ate, madamo gid nga salamat diri kami sa ano subong sa Capiz, sa Dumlog Capiz. Tamo na pangubuhan ni tatay oh. Tanay makadawi pa siya sang damo nga isda. Te, salamat kitay. Ay aral lang kami sa piyak.
Oh, thank you. Oh, thank you.
<laughs> Thank you gid.
<laughs>
Mm.
Thank you.